Umaasa ka na ba sa isang himala sa iyong buhay? Pagod ka na bang maghanap sa mga maling lugar para sa mga himala? Kung ito ang iyong kasalukuyang sitwasyon, mayroon akong pangmatagalang solusyon para sa iyo. Sa video ngayon, matutuklasan mo kung paano maaaring humantong ang salita ng Diyos sa himalang kailangan ng iyong buhay. Gayon din, matutuklasan mo kung ano ang pumigil sa himalang ito na mangyari sa iyong buhay. Sikaping manood hanggang wakas, dahil matututuhan mo rin kung paano gamitin ang salita ng Diyos para ayusin ang iyong himala. Bago kami magpatuloy, tiyaking nakasubscribe ka sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Ang salita ng Diyos ay makapangyarihan. Sinasabi ng aklat ni Juan 1:1-3. Nang pasimula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Siya ay kasama ng Diyos sa pasimula. Sa pamamagitan niya, ang lahat ng bagay ay ginawa, kung wala siya, walang ginawa na ginawa. Sa kanya ay buhay, at ang buhay na iyon ay siyang ilaw ng lahat ng sangkatauhan. Ipinakikita ng talatang ito na ang salita ng Diyos ay may kapangyarihang magbigay ng buhay. Naghahayag din ito ng malalim na katotohanan, sinasabi nito na ang salita ay Diyos. Ibig sabihin kapag ang Diyos ay nagsasalita, siya mismo ang nagsasalita. Kaya, kapag nagsasalita siya tungkol sa iyong buhay, ibinubuhos niya ang kanyang sarili sa iyo. Ang praktikal na bersyon ng talatang ito ay matatagpuan sa aklat ng Genesis. Lahat ng nilikha ng Diyos ay sa pamamagitan ng kanyang salita. Hindi niya itinaas ang kanyang mga kamay o paa para gumawa ng anuman. Nilikha niya ang langit, mga halaman, at lahat ng hayop sa lupa, lahat ito ay mga natatanging himala. Ibig sabihin, anuman ang lugar kung saan kailangan mo ng himala, ang salita ng Diyos ay sapat na makapangyarihan upang ito ay mangyari. Ang salita ng Diyos ay maaaring gumawa ng isang himala sa iyong katawan. Kailangan kong malaman mo na ang mga himala ay maaaring mangyari sa iyong laman. Sa makatuwid, kung magtitiwala ka sa Diyos na pagalingin ang anumang bahagi ng iyong katawan, magagawa ito ng salita ng Diyos. Paano? Siya ang lumikha ng katawan, sa makatuwid, siya lamang ang maaaring mag-ayos ng anumang bahagi. Hindi ko alam kung ano ang sinabi sa iyo ng mga doktor. Gayunpaman, ang salita ng Diyos para sa iyong buhay ay pinagaling ka niya.
Sa aklat ng Mateo 8 oras 13 minuto, isang ketongin ang lumapit kay Jesus. Siya ay umiyak, nagsusumamo kay Kristo na pagalingin siya. Tinanong niya kung handa si Jesus na linisin siya. Inunat ni Jesus ang kanyang kamay at sinabi, "Gagawin ko." Ipinahayag ni Jesus ang kanyang pagpapagaling, at nangyari ito kaagad, naiwan siya ng ketong. Magagawa rin ni Jesus ang parehong para sa iyong katawan, payag siya. Hindi ko alam ang terminal na sakit na iyong pinaglalaban, ngunit si Jesus ay handang gumawa ng milagro sa iyong katawan. Sisirain niya ngayon ang ugat ng sakit na iyon. May isa pang kwento ng isang tao sa Mateo 8:5-13. Ang kanyang alipin ay nakahiga sa bahay na paralisado. Lumapit siya kay Jesus at hiniling sa kanya na pagalingin ang kanyang alipin. Tinanong ni Jesus kung kailangan niyang sundan siya sa kanyang bahay. Sumagot ang lalaki na hindi dapat idiin ni Jesus ang kanyang sarili, sa halip, dapat lamang niyang sabihin ang salita. Si Jesus ay namangha sa kanyang pananampalataya. Pagkatapos ay sinabi niya ang salita, at ang lingkod ng centurion ay tumanggap ng kanyang pagpapagaling sa mismong bahay. Handa ang Diyos na gumawa ng milagro sa iyong katawan. Gayunpaman, mayroon ka bang sapat na pananampalataya sa kanyang salita? Ikaw ba yung tipong gustong makita at mahawakan bago maniwala? Ang iyong pananampalataya sa salita ng Diyos ay dapat tumaas upang makaranas ka ng mga himala sa iyong katawan. Naaalala mo ba si Naaman sa Biblia? Isang aliping Hebreo lamang ang nagsabi sa asawa tungkol sa isang propeta na maaaring magpagaling sa Israel. Hindi man lang lumabas si Eliseo upang makita siya, sinabi lang niya sa kanya ang sinabi ng Diyos. Tumanggi si Naaman noong una, ngunit nang maglaon, pagkatapos ng pagsunod, natanggap niya ang kanyang pagpapagaling. Sa makatuwid, maaaring sirain ng Diyos ang nakamamatay na sakit na iyon sa iyong buhay. Walang halaga sa Kanya basta sundin mo ang kanyang mga tagubilin. Nais ng Diyos na matamasa mo ang perpektong kalusugan. Nais niyang tiyakin na ang iyong katawan ay malaya sa anumang karamdaman. Hindi niya nasisiyahan ang iyong pagpasok at paglabas sa ospital, hindi iyon bahagi ng kanyang magagandang plano para sa iyong buhay. Kaya naman, makatiyak na pagagalingin ka ng Diyos sa karamdamang iyon habang ikaw ay nananalangin. Idineklara ba ng doktor na patay o walang kaugnayan ang anumang bahagi ng iyong katawan? Makinig, si Jesus ang muling pagkabuhay at ang buhay. Kaya niyang buhayin ang bahaging ito ng iyong katawan.
Maglalakad muli ang iyong mga paa, makakakita muli ang mahina mong mga mata. Paano? Si Jesus ang gumawa nito. Sigurado ako dito dahil binuhay niya ang maraming patay na tao sa kasulatan. Ang ilan sa kanila ay ang balo ng anak ni Nain, ang anak ni Jairus, at si Lazarus, na 4 na araw ng patay. Kung magagawa niya ito sa nakaraan, magtiwala sa akin, magagawa niya itong muli. Ang kailangan mo lang gawin ay manampalataya sa kanyang salita. Paano ang iyong isip? Ang iyong isip ay naglalaman ng iyong mga emosyon, iniisip, damdamin, at pag-unawa. Maaari kang humaharap sa depresyon, pag-aalala, o kahit na pagkasira. Maaaring nakaranas ka ng heartbreak sa iyong relasyon, maaaring iniwan ka ng pamilya at mga kaibigan. Baka nahihirapan ka sa bitterness kasi sinaktan ka ng taong pinagkatiwalaan mo. Ang lahat ng ito ay nagpalaya sa iyo at nahihirapan kang tumuon sa iyong buhay. Makinig, kung bibigyan mo ng pagkakataon si Jesus, pagagalingin niya ang iyong isip. Maaaring dumaan ka sa isang panahon ng kalituhan o pag-aalinlangan sa iyong buhay. Baka gusto mo pang sumuko at magpakamatay. Marahil ay naniniwala kang tatalikuran ng Diyos ang iyong makasalanang buhay at mamuhay ng isang buhay na nakalulugod sa Kanya. Narito ang salita ng Diyos para sa iyo. Sinasabi ng Isaias 41:13. Sapagkat ako, ang Panginoon mong Diyos, ay hahawak sa iyong kanang kamay na magsasabi sa iyo, huwag kang matakot. Ito ay isang tiyak na pangako ng Diyos sa iyo. Bago pa man ang hamon na iyon, nangako na ang Diyos na magpapakita siya para sa iyo. Ang kanyang tulong ay tiyak dahil ang kanyang salita ay hindi babalik sa kanya ng walang kabuluhan, tinutupad nito ang anumang ipinadala niya na gawin. Ang kailangan mo lang gawin ay ikonekta ang iyong isip dito. At habang ginagawa mo ito, magsisimula kang makaranas ng nabagong mindset. Mararanasan mong muli ang saya at kapayapaan. Ang pumupuno sa iyong isipan noong nakaraan ay maaaring marumi at masasamang kaisipan, ngunit kapag patuloy mong ibinibigay ang salita ng Diyos sa iyong isipan, lilinisin niya ang iyong mga iniisip. Gayon din, tutulungan ka niya na gumawa ng tama at makadiyos na mga desisyon. Hindi rin nakalimutan ng Diyos ang iyong tahanan, handa siyang gumawa ng mga himala sa iyong pamilya, mga relasyon, at lahat ng bagay na may kinalaman sa iyo. Nais ng Diyos na magkaroon ka ng mapayapang tahanan. Nais niyang magkaroon ka ng magagandang relasyon na lubos na makikinabang sa iyo. Iyan ang dahilan kung bakit siya ay tumutugon sa iyong mga panalangin sa mga alalahanin ng iyong puso. Nais niyang magkaroon ka ng mga anak na luluwalhati sa kanya, ngunit minsan hindi mo na kailangang manalangin. Maaari siyang magpasya na gawin ang hindi inaasahang himala sa iyong tahanan sa pamamagitan ng kanyang awa dahil mahalaga rin sa kanya ang iyong relasyon. Si Jesse ay katulad ng lahat ng tao sa Israel.
Gayunpaman, tiningnan siya ng Diyos at nagpasya na pumili ng isa sa kanyang mga anak bilang susunod na hari ng Israel. Nang tignan sila ni Samuel, naisip niyang pipiliin ng Diyos ang isa sa mga nakatatandang anak na lalaki, ngunit hindi ginawa ng Diyos. Sa halip, pinili niya ang huling anak ni Jesse, si David. Maging ang binata ay hindi inaasahan. Ito ay isang himala kay Jesse at sa mga miyembro ng kanyang sambahayan. Ang bunsong anak ni Jesse ay naging isang makapangyarihang lalaking may tapang, iniligtas niya ang mga Israelita mula sa pang-aapi ng kanilang mga kaaway sa loob ng maraming taon, at pagkatapos ang setro ng paghahari ay hindi umalis sa pamilya sa mga salinlahi. Makinig, hindi ko alam kung ano ang pinagkakatiwalaan mo sa Diyos sa iyong sambahayan, ngunit maniwala ka sa akin, magagawa ito ng Diyos ngayon. Kung ikaw ay umaasa sa Diyos para sa mga bunga ng sinapupunan, ipapadala ng Diyos ang iyong Samuel. Kung ang gusto mo ay financial breakthrough, kayang gawin ito ng Diyos. Gagawa rin ang Diyos ng mga kababalaghan sa pamamagitan ng mga kamay ng iyong mga anak. Hindi sila magiging ordinaryong bata, kundi mga lalaking tulad ni David. Ano man ang lugar kung saan kailangan mo ng himala, maniwala ka na magagawa ito ng Diyos. Sa Lucas 18 oras 27 minuto, sinabi ni Jesus, ang mga bagay na imposible sa tao ay posible sa Diyos. Kung mayroon mang grupong nakasaksi sa himala ng Diyos, iyon ay ang mga Israelita. Iniligtas sila ng Diyos mula sa mga kamay ng mga Ehipsyo. Akala nila ay malaya na sila, tapos na ang pagkaalipin, ngunit habang naglalakbay sila palabas ng Ehipto, halos wala na sila sa kalahati nang magsimulang habulin sila ng hukbong Ehipsyo. Wala silang pinagtataguan dahil nasa harapan nila ang dagat na pula. Lumipat ang pagkalito at nagsimula silang magreklamo. Gayunpaman, sinabi ng Diyos kay Moises na iunat ang tungkod sa kanyang mga kamay sa ibabaw ng dagat. Kaagad, nahati ang dagat at lumitaw ang tuyong lupa. Iyon ay isang malaking himala. Hindi ito inaasahan ng mga Israelita. Iyan ang gagawin ng Diyos sa iyong buhay mula ngayon, makatagpo ka ng mga hindi inaasahang himala. Ang Diyos ay maaaring gumawa ng mga kababalaghan sa iyong kapalaran. Kaya kanyang dalhin sa taas na hindi mo akalaing maaabot mo. Alam ni Joseph na magiging dakila siya, ngunit hindi niya akalain na magiging punong ministro siya sa isang kakaibang lupain. Kaya, hindi ko alam kung ano ang naisip mo para sa iyong sarili, ngunit dadalhin ka ng Diyos sa isang lugar na malayo sa iyong imahinasyon. Ngayong alam mo na na ang Diyos ay maaaring gumawa ng mga himala sa iyong buhay, paano mo ginagamit ang salita ng Diyos upang matiyak na ito ay mangyayari? Una, dapat mong tuklasin kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa iyong sitwasyon. Hindi mo dapat ibatay ang iyong buhay sa sinasabi ng mga tao kundi sa sinasabi ng Diyos. Kaya, saliksikin ang kasulatan at alamin kung ano ang sinabi ng Diyos. Mayroong isang bagay sa salita ng Diyos para sa iyo. Kailangan mo ba ng pagpapagaling?
Sinasabi ng salita ng Diyos na hindi niya dadalhin sa iyo ang mga sakit ng mga Ehipsyo. Sinabi niya na pagpapalain niya ang iyong tinapay at tubig at aalisin ang iyong karamdaman. Bakit? Siya ang Diyos na nagpapagaling sa iyo. Kaya, hindi mahalaga ang sinabi ng doktor, hindi siya ang magpapagaling sa iyo. Ang mahalaga ay kung ano ang sinasabi ng iyong tagagawa, at sinabi niya na pagagalingin ka niya. Kaya, panghawakan mo ang kanyang mga salita. Kaya nga dapat mong linangin ang ugali ng pagbabasa at pag-aaral ng kanyang salita. Pagkatapos mong matuklasan ang mga iniisip ng Diyos sa iyong buhay, ugaliing basahin ang mga talata at mga kabanata tungkol dito araw-araw. Magnilay araw-araw hanggang sa ito ay maging totoo sa iyo. At habang ginagawa mo ito, tiyaking pinaniniwalaan mo ito sa bawat hibla ng iyong pagkatao. Hindi sapat na basahin at pagnilayan ang salita ng Diyos, dapat mong hawakan ito ng mahigpit at maniwala na ito ay mangyayari sa iyong buhay. Basahin ito ng malakas. Gayon din, patunayan na alam ng Diyos ang iyong sitwasyon at handa kang tanggapin ang kanyang tugon. May kasabihan na ang saradong bibig ay sarado na tadhana. Patuloy na sabihin ang mga pangako ng Diyos sa iyong buhay ng buong pagtitiwala. Ganyan mo inaagawan ang dyablo ng kasiyahan na makita kang pinanghihinaan ng loob o nalilito. Pagkatapos, patuloy na manalangin at manalig sa Diyos hanggang sa magsimulang mangyari ang mga himala sa iyong buhay. Ang isa pang praktikal na hakbang sa paggamit ng salita ng Diyos ay ang pagtiyak na ito ay nakikita mo sa lahat ng oras. Maaari mong isulat ang talatang iyon sa iyong aklat, i-paste ito sa iyong dingding, o ilagay ito sa iyong notepad. Ganyan hindi mo makakalimutan ang salita ng Diyos. Mahihirapan din ang pag-aalala, pagkabalisa, o kawalan ng katiyakan na sakupin ang iyong puso. Habang ngumunguya at tinutunaw ang salita ng Diyos, hilingin sa banal na Espiritu na gabayan ka kung ano ang dapat mong gawin. Isulat ang anumang sasabihin niya sa iyo at isagawa ito. Ito ang mga katalista sa pagpapakita ng iyong himala. Panghuli, huwag mong pabayaan ang pagtitipon ng mga mananampalataya. Ang ilang mga tao ay nagbubukod sa kanilang sarili kapag dumaraan sa isang bagyo. Nagbibigay ito ng libreng espasyo sa dyablo upang palakihin at palakihin ang mga bagay sa kanilang isipan. Kailangan mo ang mga panalangin, suporta, pangangalaga, at pagmamahal ng iyong mga kapatid habang naghihintay sa iyong himala. Maraming kakilakilabot na bagay ang maaaring mangyari sa iyo ng mag-isa. Ang ilan ay nagpakamatay dahil akala nila walang nagmamalasakit, ang ilan ay nakagawa ng mga maling desisyon. Huwag ihiwalay ang iyong sarili, sumali sa mga kapatid. Kapag ginawa mo ito, hindi mo makaligtaan ang iyong mga himala. Gayunpaman, ang ilang mga bagay ay maaaring humadlang sa iyo mula sa banal na interbensyon. Marahil nagawa mo na ang lahat ng ibinahagi ko sa iyo sa itaas, nang walang resulta. Ito ay maaaring dahil gumagawa ka pa rin ng ilang bagay na maaaring huminto sa iyong mga himala. Ano ang mga bagay na ito? Una, kasalanan.
Ang Diyos ay isang matuwid na Diyos. Kung gaano kanya kamahal, maaaring hadlangan ng kasalanan ang kanyang panghihimasok sa iyong buhay. Iyan ay dahil ang kasalanan ay nagbibigay sa dyablo ng legal na batayan upang gumana sa iyong kaluluwa, at ang Diyos ay wala kung saan ang dyablo ay may kalayaang kumilos. Kaya, kailangan mong suriin ang iyong sarili ngayon. Ano ang mga bagay na ginagawa mo na maaaring humahadlang sa iyo mula sa banal na interbensyon? Nagsisinungaling ka ba? May malisya ka ba? Ano man ang gawin mo, dapat mong ihiwalay ang iyong sarili sa kanila ngayon. Alisin ang kasalanan para mawala ang hawak ng kaaway sa iyo. Kapag nangyari iyon, akay ng Diyos ang kanyang espiritu sa iyong buhay, at kung saan nananahan ang espiritu ng Diyos, mayroong buhay at kalayaan. Ang isa pang bagay ay pagdududa. Sinasabi sa Santiago 1:6-8 na ang taong nagdududa ay hindi dapat umasa ng anuman sa Diyos. Kailangan mong magtiwala sa Diyos ng higit sa lahat ng makatwiran at hindi makatwirang pagdududa. Anuman ang ibigay mo sa Diyos, maging ang iyong buhay, pagtitiwala, o pakikibaka, dapat mong ibigay ang lahat. Iyon ay kapag makikita mo rin siya na lumalabas para sa iyo. Sinasabi rin ng Biblia na kapag lumapit ka sa Diyos, dapat kang maniwala na mayroon siya. Dapat kang maniwala na kaya kanyang gantimpalaan sa paghahanap sa Kanya. Minamahal, ang pagdududa ay mapanira. Nagmumukha kang nagbibiro sa kapangyarihan ng Diyos. Kailangan mong alisin ito. Manampalataya ka sa Diyos, hindi ka niya bibiguin. Ang susunod na bagay ay kawalan ng pasensya. Ang mga tao ay madalas na umaasa na ang Diyos ay magbibigay ng agarang sagot sa kanilang mga panalangin, at sila ay pinanghihinaan ng loob kapag ang mga himala ay hindi nangyayari ayon sa kanilang oras. Habang naghihintay para sa iyong himala, kailangan mo ring sabihin sa iyo ng Diyos ang tamang oras upang matanggap ang iyong kahilingan. Dapat matuto kang maghintay sa Diyos. Dapat mong hayaan siya na gawin ang kanyang mga kababalaghan sa takdang panahon. Ang kawalan ng pasensya ay maaaring maging sanhi ng isang tao na mawala ang kanyang himala, ngunit kapag sumandal ka sa Diyos, ang iyong himala ay hindi makakatakas sa iyo. Ang isa pang bagay na maaaring hadlangan ang iyong tagumpay ay ang hindi pagkakahanay sa kalooban ng Diyos. Minsan may mga problema tayo dahil hindi tayo naayon sa kalooban ng Diyos para sa ating buhay. Ang ilang simpleng bagay tulad ng kalinisan ay makakapagligtas sa iyo mula sa maraming problema. Kalooban ng Diyos na pangalagaan mo ang iyong sarili. Kalooban niya na kumain ka ng masusustansyang pagkain. Huwag pansinin ang lahat ng ito at umasa ng isang himala. Gayon din, kalooban ng Diyos para sa iyo na umiwas sa mga hindi naniniwala, maliban na ibahagi ang liwanag ng kaligtasan. Ngunit kapag nagsimula ka ng isang relasyon sa isang hindi naniniwala, huwag asahan ang isang himala na maghahatid ng kagalakan at kapayapaan sa iyong gitna. Sa makatuwid, tiyaking iayon mo ang iyong sarili sa kalooban ng Diyos sa lahat ng oras. Ang kawalan ng pagdarasal ay maaari ring matigil ang iyong buhay.
Hindi makikialam ang Diyos sa iyong buhay maliban kung siya ay tatawagin mo. Ngayon ay oras na upang manalangin, kaya buksan ang iyong puso sa Diyos at manalangin ng may pananampalataya. Mahal na Panginoon, salamat sa muling pagpapadala ng iyong mga saloobin sa aking puso. Nagpapasalamat ako sa pagtanggap ng iyong salita na magpapakilos sa akin mula sa bawat kahila-hilakbot na sitwasyon. Nagpapasalamat ako sa iyo para sa iyong walang pasubali na pagmamahal. Salamat sa pagpapanumbalik ng iyong kapayapaan sa loob ko. Isinusulat ko ang mga salitang narinig ko ngayon at hinihiling ko na tulungan mo akong ilagay ang lahat ng tiwala ko sa iyo. Bigyan mo ako ng karunungan upang makisali at ilapat ang iyong salita sa aking sitwasyon. Tulungan akong gamitin ang mga ito para sa pag-activate ng aking mga himala. Tulungan mo akong manalig hindi sa aking pang-unawa, kundi sa iyong hindi nagbabagong salita. Bigyan mo ako ng lakas ng loob na harapin at talunin ang mga pagdududa sa iyong katotohanan, at buksan mo ang aking mga mata upang makita ang katibayan ng iyong katapatan sa iyong salita. Itanim mo sa akin ang isang matatag na pagtitiwala sa pagiging maaasahan ng iyong salita. Panginoon, hinihiling ko ang iyong himala sa aking katawan. Matagal na akong nahihirapan sa sakit na ito. Mangyaring magsagawa ng isang makapangyarihang pagpapagaling sa aking katawan. Buhayin ang bawat bahagi ko. Sinabi ng doktor na ang aking sinapupunan ay hindi makapagbubunga ng isang sanggol, hindi iyon ang sinasabi ng iyong salita tungkol sa akin. Iniayon ko ang aking sarili sa iyong salita at utos na ang aking sinapupunan ay tumatanggap ng buhay ngayon. Nakagawa ka ng maraming himala sa nakaraan, mangyaring gawin ito sa aking buhay ngayon. Panginoon, pagalingin mo ang aking nasirang puso. Tulungan mo akong tamasahin ang kapayapaan. Iligtas ang aking puso sa marumi at pagpapakamatay ng mga pag-isip. Tulungan mo akong magkaroon muli ng malinis na puso. Bigyan mo ako ng lakas na patawarin ang lahat at iligtas ang aking puso mula sa pagkabalisa. Dalangin ko na lumipat ka sa aking pamamahay. Hayaan ang aking tahanan na maranasan ang iyong hawakan. Gumawa ka ng himala sa bahay ni Obed-Edom, siya ay naging maunlad sa loob ng 3 buwan. Gawin ito sa aking pamilya. Ipakita sa akin kung ano ang kailangan kong gawin para ito ay maging katotohanan. Panginoon, Ikaw ay puno ng awa at pabor. Kahit walang ginagawa, alam kong makakagawa ka ng mga kababalaghan sa buhay ko. Kaya naman, humihingi ako ng walang kapantay na pabor mula sa bawat sulok ng mundo. Hayaan itong maging bahagi ko at ng aking sambahayan. Hayaan ang aking buhay na maging isang plataporma ng mga kababalaghan. Hayaan mo rin akong maging isang kababalaghan. Ang aking puso ay payapa at ako'y nagagalak dahil ang aking himala ay dumating na.
Ipinapahayag ko ng may kumpiyansa na ang aking himala ay nangyayari ng may makalangit na katumpakan. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, para sa banal na patnubay. Salamat sa paggawa ng himala na taimtim kong ipinagdasal. Salamat, Jesus, dahil alam kong sinagot mo ang aking mga panalangin. Amen. Kung naapektuhan ka ng video na ito, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga video na nakakaangat ng kaluluwa. See you sa susunod!